Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Yo, what's up? So magandang araw ulit sa inyo mga kapishkada. So yun nga guys, for this video, ang video na to guys ay ginawa para sa mga baguhan na nagsisimula pa lang sa pag-aalaga, lalo na ng crayfish. Dahil alam nyo naman guys, Luzon, Visayas, Mindanao, talaga namang hindi maawat hanggang ngayon dahil sa sobrang dami ng nag-aalaga. Kaya naman guys, magbibigay tayo ng panibagong idea kung ano nga ba yung mas maganda at appropriate, no, na paglalagyan. Is either dito ba tayo sa pond or dito tayo mag-start sa mga aquarium at mga ibang pwedeng gamitin. So samahan nyo ako guys. Tara, let's go! So guys, ayan, bago ang lahat, patungo tayo muna dito sa ating top yard area na kung saan, ayan, update muna natin kung ano yung mga kaganapan dahil grabe, napuyat na naman tayo sa paglilinis dito, magdamag, ayan. So, bigay lang ako ng some info dito sa atin sa mga pag-aayos natin na nangyari ng mga nakaraan at kung ano na yung status ng ating setup. At by the way guys, ayun, nag-announce ako dito sa ating community sa YouTube, no, at ganoon din sa ating FB page sa FishKada, na kung saan guys, etong top yard na to guys is gagawin na natin siyang lugar na kung saan dito tayo pwede mag-seminar. Ayan, so may pinost ako dyan, ilalagay ko yung sample ng pinost natin. Ito makikita niyo dyan sa screen. So ayan nga guys, dito guys magko-conduct tayo ng seminar para sa mga baguhan na gustong mag-alaga, matuto regarding sa crayfish farming. Actual to guys, hindi tayo mag-online. So dito guys, welcome kayo dito. Very much welcome kayo kapag pumunta kayo dito sa ating top yard para makita yung area natin, yung setup natin, kung ano yung nangyayari dito at kung ano yung mga ibang detalye na matututunan nyo regarding sa pag-aalaga, sa pagbe-breed, sa maintenance, sa diet, sa lahat-lahat ng pwede nyong matutunan guys is dito nyo malalaman yan mga yan. Kaya kung interesado kayo, mag-comment lang kayo sa video na to at yun, pwede nyo akong kontakin dyan sa ating FB page, FishKada, or tumawag sa contact number na ilalagay ko dyan sa comment section. So, ayan, may bayad po yung ating seminar. Pero ang kagandahan niyan guys, meron tayong pa-freebies at bonuses na makukuha mula dito sa inyo. Ayan. So dumako muna tayo dito guys sa ating rack na to. Kung mapapansin nyo nung nakaraan, ito ay talagang grabe, sobrang dumi. Nalumot ng sobra dahil nga nabisi tayo. Pero yun, nakikita nyo na ngayon is medyo maganda na at malinaw na yung ating mga tubig. So guys, etong rack na to is yung ating mga isolation tank para sa mga berried female. Ibig sabihin, yung mga tank nandito is kapag once na may female tayo na nag-iitlog, dito natin sila tinatransfer. So, ano na ba yung status natin dito? So dito, mga isa o dalawa yung naandito na berried female. Tapos, dito tayo sa baba. So inayos na kasi natin yung ating mga tank para sa mga breeders natin. So ito na sila. So bali ang nakalagay dito guys is 1:3. Isang male at tatlong babae. Since marami tayong mga breeder ngayon, so yung mga size na nandito is around 4 inches to 4.5 yung ginagamit nating mga breeders dito. So ito yung mga sample ng setup dito na makikita ninyo. And dito guys, pinakita ko sa inyo nung nakaraan yung ating berried female na blue jeans. So grabe, ang dami na ito guys. Ayan, papakita ko sa inyo. Tinanggal na natin yung ating female dito at ayan, kasi nag-release na lahat. So sabi ko nga sa inyo, hindi tayo fanatic ng pagpag, no? Para ma-release agad yung ating mga krayling. So hinahayaan natin na kusa lang sila na maglaglagan dyan at magkalat-kalat dyan para hindi naman totally may stress yung ating berried female. So ayan, nakakalat na sila dito guys. Kung makikita nyo, ang dami nito guys. Hindi pa ako sure dito kung nasa 500 or mas mahigit pa. So magka-count tayo sa susunod kasi in a few weeks, 1 to 2 weeks, siguro pwede na natin itong i-transfer para sa grow out pond natin, alright? So dito naman tayo. So dito naman guys sa ating area, kung mapapansin nyo dito, nakalagay dito nung nakaraan is yung ating mga malalaking crayfish na mga breeder. So binaba na natin sila dito guys. Ito sila ngayon. So mga tulog sila ganitong oras. Mapapansin nyo yung mga naandito natin, ito yung mga malalaki na nakadisplay dun sa ating main tank. So ayan. Tapos sa ganitong oras kasi ayan, pahinga muna nila. So ang ginawa natin guys, yung blue jeans na natin na naandito is tinransfer na natin dito lahat sa main tank natin. So ang naandito naman guys is apat na female na blue jeans at dalawang lalaki. So 2:4 naman ang ating ratio dito. So pinagsama-sama na natin yung ating mga blue jeans na magkakaiba ng pinanggalingan. Hindi sila magkakapatid dito guys. So Pinapractice pa rin natin lagi yung selective breeding. Hindi tayo nag-inbreeding dito guys. So ayan. So nandito sila guys. So hopefully makapag-out na tayo ng ating blue jeans dahil marami na sa ating tumatawag at nangungulit para makabili or maka-avail sa atin ng mga craylings at yung mga juvenile natin na blue jeans. So hopefully soon makapag-out tayo para yon mai-distribute na natin sa mga gustong mag-alaga. So mga nandito naman guys is yung mga around 2 to 3 inches pa lang. So ayan, pinapalaki pa natin sila. So gaya nga na sinabi ko, yung mga malalaki ay sinising na natin at nilipat sa mga ibang lagayan. So para mas maganda yung magiging harvest natin sa mga susunod. So ito naman, so mga breeders pa rin yung nandito na rack. Ayan. So meron kasi nagtatanong sa atin, gaano nga ba kalaki yung para sa pang food consumption, yung size. So ito guys, yung sample, papakita ko sa inyo, ayan oh. So ito yung male. Kita nyo, labas na kagad yung claw, ayan oh. Sipit pa lang. Ito, ganito siya kalaki. Ganyan. Yan, ganito po siya kalaki guys. So around ito is mga nasa 6 to 8 inches na yung ganito. So malaki talaga siya. So pag nasipit ka, grabe eh no. Ayan oh. Johnny Bravo yan eh. So ayan guys, nilipat na natin dito para makapag-focus tayo sa blue jeans, makapagparami tayo ng mas magagandang harvest at yung mga breeders natin dito is yan, nandito na sila. Alright? Dito naman guys sa ating 3-layer trapal pond. So yung ating mga craylings dito is naglalakihan na. So mapapansin nyo, ayan, may mga halo-halo kasi ito, may mga blue jeans. So malalaki na sila. Pero hopefully, pero ito baka siguro next week or i-post natin sila lahat, i-harvest natin yung mga naandito para i-out natin kasi may paggagamitan tayo ng pond na to. Kaya lahat ng mga craylings na naandito is i-out na natin sila. Kukolektahin lang muna natin kung ilan yung quantity. Then ipopost natin at i-out natin sa page. Dito naman sa baba guys, ito yung mga pang-out natin. So again, nakahiwalay yung ating male and female. So yung mga female is naandito, around 3 inches to 3.5. Yung male naman is mga naandito sa baba. So ayan, kung mapapansin nyo kasi kagabi, nag-water change tayo. At marami agad ng mga nag-molt. Ayan oh, mga nakakalat. So yung mga nagmo-molt sa atin dito guys, gaya na sinabi ko, hindi natin lagi inaalis to, itong mga to. Yung mga exoskeleton na pinagbalatan nila kasi kinakain din naman nila yan. Ito pa, yung mga iba. Ayan. Ito pa. So hinahayaan lang muna natin kasi kinakain naman nila yan. Good source din ng calcium. Ayan. At kung mapapansin nyo, meron tayo dito mga dahon ng saging, yung bulok, no? So naglalagay tayo niyan para pangkondisyon ng tubig. Pero hindi ko sinasuggest, lalo na yung mga bago na dahon. Ayan, kasi ito, hindi lang sila pangkondisyon ng tubig guys. Ito. Bale ito guys, kinakain din sila ng mga crayfish natin. So nagiging source of food din yan. So isa yan sa isa sa mga matututunan nyo dito guys pag nagpunta kayo sa ating seminar na gaganapin. So sa mga nagtatanong nga pala guys, sa seminar is wala pa tayong schedule. Bale, ang Kukunin muna natin is yung first 5 na batch. Yung lima muna na tututukan natin para maka-attend ng seminar. Dahil yung area natin is hindi naman ganun talaga totally kalakihan. So after nun, so magtutuloy-tuloy na tayo. So may mga freebies tayo na nakaabang para sa inyo. Dito naman guys sa ating pangalawang trapal pond. So ayun yung una nating trapal pond. So ito yung pangalawa. At makikita nyo dito is meron pa rin tayong mga good size dito ng mga female. So mga nakatago sila ngayon dyan. So lahat ng babae na andito mga around nasa 4 inches, mga ready to breed na rin. May mga 4.5, may mas malalaki pa. Yan, nandyan sila. At yung mga lalaki is na andito rin. So mapapansin nyo, ayun, mga nakatago sila ngayon, ganyang oras. So mapapansin nyo, ayan, madumi yung ating setup. So ready for water change pa to kasi hindi natin pwedeng tapusin lahat ng isa dahil grabe, mananakit buong katawan mo pag lahat to sinabay-sabay mo pag gantong linis. So ayan sila, pero as is good pa naman sila dyan. And wala naman tayong casualty dito. So okay pa rin naman. At dito sa baba, so makikita, mapapansin nyo dito medyo dark. So eto, naglagay na tayo dito ng mga pailan-ilan ng mga craylings. May pauna na ako nilagay. At ang plano natin dito sa pangatlong layer dito sa baba ng ating trapal pond is yung mga blue jeans natin na craylings na ilalagay dito. So yung naandun kanina, kung mapapansin nyo, tinuro ko sa inyo na maraming craylings is dito natin ita-transfer lahat sa mga susunod na araw. Palalakihin lang muna natin sila. Alright? At dito naman guys sa ating pangalawang isolation tank na kung saan meron tayo ditong around 2, 4, 5, 5 na varied female yung naandito. And then eto, nag-select ulit tayo ng panibagong materyales para sa ating mga blue jeans. So yung mga nandito naman guys ay 2 female at isang male. So trio yung nandito. So ito yung lalaki. Ayan guys, kung mapapansin nyo, parang lavender yung color niya. Ang ganda oh. Yan, pero Australian Red Claw pa rin yan. Alright. Tapos yung ibang breeder natin is nandito sa baba. Ayan, mga tulog sila ngayon. Nagpapahinga. Tapos, dito may iba-ibang klase kasi meron ditong malapit na mag-hatch. Ayan, naglulumot na rin. So okay lang yan kasi maganda rin ang lumot, no, sa ating mga tank or kung ano man yung mga pinaglalagay nyo kasi nagiging source of food din yan. At dito naman, bali eto guys, nag-hatch na yung ating mga craylings dito. Ayan. So kung mapapansin nyo, nakakalat na rin sila dyan. So pinapalaki lang muna natin. Ilang weeks na lang yung ating gagawin or ilang weeks na lang yung ating papalipasin bago natin to i-transfer. Usually pag ako naglilipat ng mga craylings, lalo na yung mga na ganito na nakaka-hatch pa lang, is minsan around mga nasa 15 days Or at least mga nasa 20 days or mag-isang buwan. Yan yung mga time frame ko na bago sila i-transfer para safe na sila. And meron naman tayo ditong berried female na malapit na rin mag-hatch. So marami, marami dito guys. Ayan, ito bakante pa to. For cleaning pa sila. Ito. So ito naman is namumroblema pa ako dito kasi yung ating mga blue jeans dito naglalakihan, halos wala pa silang exact na paglalagyan. Kaya iniisip ko kung i-out na rin ba kagad to or palalakihin pa natin para mas maganda. Kasi kailangan ko rin makakuha ng materialis dito sa ating batch na to. Ayan, yan yung isa sa mga gagawin natin dito. Ayan guys, ayan, balikan natin. Magbibigay lang ako ng idea regarding sa mga baguhan dahil nga marami nagtatanong sa atin kung ano nga ba yung pinaka best way or pinaka magandang pag-start ng paglalagyan. Is either dito ba tayo sa ating mga trapal pond or sa ating mga tank, sa ating mga rep tub, sa lahat ng mga pwede natin gamitin para sa pagbibreed at pag-aalaga ng crayfish. So yun nga guys, pag-usapan natin kung ano nga ba yung pinaka best or ideal, no, na pwede natin paglagyan. So guys, ito disclaimer lang. So yung tip na binibigay natin is based sa experience ko ng pag-aalaga ng crayfish. So nakadepende na sa inyo kung ano yung mag-a-apply, lalong-lalo na sa mga area na meron kayo. Alright? So dahil nga marami sa ating mga baguhan na nag-start pa lang sa pag-aalaga ng crayfish, so hindi pa nila alam totally kung ano ba yung magandang pagsimulan or yung pwede nilang gamitin lalo na lang paglalagyan nila sa pag-aalaga ng crayfish. Simulan muna natin guys sa area. So napakahalaga ng area bago kayo mag-start. So kailangan guys, meron na kayong specific na lugar kung saan talaga kayo mag-start ng farming or kung gusto nyo mag-backyard. Actually, lahat naman ng ating ibibigay sa inyo detalye kung mapatrapal pan ba yan, concrete pond, mud pond, naka-urban farming setup tayo. So lahat naman yan is ideal. Depende na lang sa area na kung saan, kung anong meron available sa inyo at kung anong budget meron kayo. Napaka-importante ng area guys kasi once na may establish kayo na area na paglalagyan talaga, mas madali kayo makakagalaw, no? Lalo na kung malaki yung space nyo. So dito sa atin is nasa rooftop tayo, so top yard. Dito tayo nagpa-farming, nagbi-breed ng crayfish. Kasi ito lang yung specific na lugar na bakante para sa akin. Kasi lahat okupado na dyan sa amin. So wala na akong isang lugar or bakura na pwede kong gamitin. Pero kung papalarin tayo, hopefully makapag-establish tayo in the future ng sarili nating farm para dito sa pag-aalaga ng crayfish. Kasi sabi ko nga sa inyo, ang crayfish farming is talagang malayo pa yung tatakbuhin. Kaya yung mindset natin at yung goal natin guys, pang long term, hindi tayo pang short term dito. Kaya tuloy-tuloy lang sa mga nag-aalaga at mag-focus lang kayo sa lahat ng inyong mga ginagawa. Bukod sa area, no? Kasi marami sa atin meron lang backyard, no? Yung likod ng bahay, bakuran, minsan sa mga bakanting kwarto rin may naglalagay sa indoor setup, which is pwede rin naman. Gaya nga ng sinabi ko, depende sa lugar. Kasi pag tayo tumatanggap din ng mga project, lalo na sa mga urbanfarming setup, kinukonsulta muna natin si client kung ano yung lugar na kanilang paglalagyan.
Dahil doon natin i-apply kung ano yung mas babagay na setup sa kanila para magmamatch doon. So kung kayo ay nasa mga small spaces lang, pwede na kayo mag-start dyan sa mga aquariums. Yan, yun yung pwede nating isa sa mga ideally na pwede nyong gawin, or mga naka-layered rack sila. Bagay na bagay yan yung nakikita nyo sa likod. Ayan. So naka 3 layered rack tayo dito na metal stand dahil nga maliit yung space pero ma-stack natin sila ng mas maayos at hindi ganun katakaw sa espasyo. Alright? Pwede kayong mag-start ng mga storage box, no? Marami nang gumagawa yan pero ito, caution lang po sa mga gumagamit ng storage box. Mas maganda kahit gano'n naman yung paglalagay natin is bigyan pa rin natin sila ng maayos na filtration. Hindi lang basta maglagay lang ng air pump, bula, ng hangin lang dyan or goods na yon. So, napaka-importante ng water quality sa ating mga crayfish. Kaya kung mag-aalaga kahit mag-start kayo, mag-invest kayo dyan, mag-invest na rin kayo ng mas magandang filtration. At kung meron pa kayong extra budget, mag-invest na talaga kayo sa magagandang setup na kung meron kayong extra. Kung wala naman, kung ano yung resources na meron kayo na pwede nyo pakinabangan, is doon din kayo mag-focus. Wala naman bearing yun. Alright? Doon naman tayo sa mga malalaking area, like meron kayong mga lupa na bakante, no? Bagay na bagay dyan is yung mga concrete pond, mga trapal pond, mud pond, depende na sa lawak ng area na meron po kayo. So, ano yung advantage? Kapag meron tayong may mga malalaking area, mas malaki yung nagiging production natin. Mas malaki yung nagiging porsyento ng harvest, lalo na kung may mga malalaking area tayo. Mas nakagalaw tayo, lalo na kung meron tayong malaking space. Ang sarap din sa pakiramdam. Ako, ini-imagine ko lang din guys na hopefully, no, may isang tao na pwedeng magtiwala sa atin. Di ba? Hindi natin masabi na, di ba, pagkatiwala sa atin at tayo mag-manage ng mga ganyang project. So, baka may mga subscriber tayo dyan, mag-PM lang kayo sa ating FB page. So, ayan. And, ang isa pa nakagandahan ng may malaking area, like yung mga farm talaga. So, ikaw yung pupuntahan ng mga tao. 'Di ba? Kahit hindi ka usual na nagpo-post dyan, nagma-market, pero basta meron kang established at magandang farm, marami ka kasing magagamit doon, marami kang pwedeng maging source of income pag malaki yung area mo, hindi lang sa crayfish, marami kayong pwedeng start na alagaan, like farming, aquaculture, agriculture, lahat na nandyan. So, ayun yung advantage talaga kapag meron kayong malaking area. So, dito, kung meron naman kayong maliit at tight space, no, hindi naman siya hadlang, guys. Ang pinaka nagiging problema lang dyan is yung mindset. Di ba? Bakit ko nasabi? Kasi kung mag-start tayo sa maliit, yun yung nakaka-challenge doon kasi mas lalo mong panggagalingan para makuha mo yung pinaka-inaasa mong pangarap na kung gusto mo talaga i long term at magkaroon ka ng malaking area is talagang lalo mo pang sisipagan or gagalingan para makuha mo yung ganung bagay, di ba? Pero, yun, isa sa advice natin, kung mga maliliit pa rin na space, aquarium, isang advantage ng mga nag-setup ng ganitong aquarium, di ba? Advantage niyan, Madali natin nakikita yung sa mga breeders natin, madali natin makikita kung sino na kagad yung berried female. So yun yung isang advantage niya. So madali nating ma-monitor, madaling linisan, madaling ma-manage, no? Kasi nga hindi naman sila ganun kalalaki na paglalagyan, no? So yun yung advantage doon. Pagdating naman sa mga naka-concrete pond, sa lahat ng mga naka-trapal pond, or kung yung mga big space na ng mga farming, isang downside lang dyan is kapag naka-pond kayo, concrete pond, obligado kayong bumaba doon or ibaba yung tubig para every month or kung anong araw or buwan kayo may target, mag-inventory kayo, mag-check kayo ng berried female, which is nagiging cause ng stress kasi nabubulabog sila lahat eh, di ba? So, yun yung isa sa nakikita kong downside. Pero depende na lang siguro sa inyo kung paano nyo i-manage yung mga ganong sistema. So, ang kagandahan lang, kapag may setup kayo ng mga naka ganitong setup sa likod natin, naka-urban farming setup tayo, plus meron pa kayong concrete pond, trapal pond, at malaking space. Grabe! Sobrang approved na yun guys kasi talagang ang dali gumalaw nun para sa akin dahil from breeding, nakikita nyo sila and meron kayong space para sa grow out and then meron kayong space para sa mga for harvest. Kasi ang pag-aalaga talaga ng crayfish at papasukin nyo yung crayfish farming, kailangan talaga ng isa rin, kapital. Dahil kailangan din talaga niya ng malaking espasyo sa pag-aalaga. Kasi nga, mag-aanak na mag-aanak yan. So, tuloy-tuloy yung ano mo dyan, tuloy-tuloy yung pag-breed, tuloy-tuloy yung harvest mo na in the long run, mangangailangan at mamumroblema ka talaga ng paglalagyan. Isa na rin yan sa nagiging problema ko ngayon. Kasi nga, maliit yung space, pero since nga nakakapag-breed tayo dito, so pinipilit natin i-maximize kung ano lang yung capacity natin dito. So yan yung mga details na pwede nyong malaman guys at mai-share ko sa inyo, lalo na sa mga baguhan at sa mga kahabi natin. So lahat naman is applicable, depende na lang nga yan sa area na meron po kayo. It's either malaki ba yan or maliit. So may kanya-kanya po kasing kategory na tinatawag at pwedeng i-apply lalo na kung ano lang yung kaya ng space na meron po kayo. At yun nga guys, ayan, sa mga gusto at nagpaplano mag-start ng crayfish farming, very much welcome po kayo na mag-inquire sa atin. Mag-PM lang kayo sa ating FB page at ito po yung contact number na ilalagay ko dyan para sa mga ibang detalye regarding sa pag-setup. Lahat ng mga kailangan, lahat ng mga materyales na pwede nyong malaman at yung mga dapat nyong ma-avail is binibigay po natin dyan. Located lang tayo sa Dasmariñas, Cavite, so pwede po kayo mag-drop by, pumick up lahat ng mga crayfish na kailangan po ninyo is pwede kayo pumunta rito. Or kung hindi nyo kayo makakapunta is pwede kayo mag-order through online. So via Lalamove lang deliver natin dyan. So nagbibigay naman tayo ng mga freebies and discount. At yon. So hopefully marami kayo natutunang detalye at mga tips ngayon regarding sa pag-aalaga ng crayfish, especially dun sa ating mga paglalagyan. At yun nga, kung bago ka pa lang sa channel ko at mahilig ka sa mga fishkeeping content sa lahat ng pets na pwede nyo mga alagaan, please like, share, and subscribe at click na rin yung notification bell para maging updated ka sa mga bago nating uploads. Bago tayo matapos guys, ito ang inyong mga shoutout. Kaya guys, bawi lang tayo ng konti sa mga nagpapa-shoutout sa atin at sa mga sumusuporta. Maraming maraming salamat po. So shoutout po kay Mr. Jam, kay Sir Jutaro, Kay Vance Exotic TV mula sa Mayoyao, Ifugao. Shoutout po sir, ingat po kayo palagi and God bless. Kay Sir Neil Chops Gapi from Davao, grabe ang layo ng mga subscriber natin. Ingat po palagi, God bless sa inyo. Kaya kay Kuya Sergeant Oliver Saballero, ayan, sa Top K9. Shoutout kuya, mabuhay ang agila at ingat palagi, ayan. Kay tropa natin, kay Jess Mark Lester Asis at kay James Delgado. Maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta at sa walang sawang panonood ng ating vlogs. Maraming salamat sa inyo. Abangan nyo pa yung mga ibang update na mangyayari dito sa ating top yard. So manatili kayo nakaantabay at nakatutok sa ating vlog. Maraming salamat. Until the next vlog. Peace, yo, let's go!